Panibagong umaga na naman nga, mga guys. Pagkagising na pagkagising ko nga, eh, ito agad yung bumungad sa akin. Sobrang kalat nga, guys, sa may baba namin, gawa nga ng mga laglag ng mga dahon. 3 araw na kasing nakalipas, guys, kaya ganyan kakalat. Kaya ginamitan ko na ng speed power ko, guys, para mabilis ko nang mawalisan. Hindi ko nga dapat, guys, ilalabas yung powers ko eh napilitan ako. Gaya nga na sinabi ko, guys, kanina, 3 days nga palang nakalipas kaya ganyan kakapal yung kalat. At kung hindi nga ako dinalaw ng kasipagan, guys, eh siguradong aabutin pa yan ng isang linggo. Just kidding, ayoko nga, guys, makalat sa paningin kaya agad-agad ko tong lilinisin. Eto nga pala, guys, yung kinalabasan after kong mawalisan. Ang sarap talaga pagmasdan kapag malinis. Kasi kung hindi talaga umpisan, guys, wala talagang matatapos. Eka nga nila, cleanliness is the best policy. At pagkatapos ko nga magwalis sa baba, nagkape na muna ako. Siyempre hindi mawawala ang sarap ng feeling mo. Uy, ribis ko talaga yun. Skyflakes baka naman.
A few moments later.
At pagkatapos ko nga magkape, eh, binaklas ko na rin yung electric fan. Ito nga pala yung susunod kong gagawin. Sinunod ko nga rin baklasin yung ginagamit kong electric fan sa kwarto ko. Nung nabaklas ko nga yung mga electric fan, eh nagbuhos na rin ako ng tubig sa batya. At nilagyan ko rin ng konting sabon. At inumpisahan ko na nga linisan yung mga electric fan na pinagbabaklas ko. Hindi na kasi lamig yung binubuga nito kaya need na talagang linisin. Gawa nga ng init ng panahon, sa pamamagitan ng paglilinis ng mga ito, eh medyo lumamig-lamig. At pagkatapos ko nga masabunan ng mga ito, eh dali-dali ko na rin silang binanlawan. Siyempre minabuti ko muna tong punasan, baka pagkakabit ko eh bigla ako makuryente. At makalipas nga ang ilang segundong pagpupunas, eh kinabit ko na rin ang mga ito. At pagkatapos ko nga linisin yung electric fan, eh sunod ko naman gagawin itong linisin yung CR. Isa talaga dapat na malinis sa bahay eh ang comfort room. At dahil nga kagutom ang mga pinaggagawa ko, ako ay kumain na. Kaya guys, kumain na rin kayo. Siya nga pala guys, huwag niyo kakalimutan mag-follow, like, and share para updated kayo sa aking mga paparating na mga videos. At syempre comment sa mga gusto magpa-shoutout. Kaya hanggang dito na lang, guys. Paalam!